Noong 1998, sa isang tahimik na baryo sa Samar, may nakatira kaming isang dalaga, si Lina. Maganda siya, maputi ang kutis, maitim at mahaba ang buhok, at tahimik lamang. Hindi siya madalas nakikihalubilo sa mga tao sa baryo, pero kapag kinausap mo, palangiti siya at magiliw. Tumira siya mag-isa sa isang kubo sa gitna ng bukirin, medyo malayo sa ibang mga bahay. Minsan nakikita namin siyang naglalakad sa gitna ng mga tanim na palay, nakaputing saya, para bang hinahaplos ng hangin. Sabi nga ng ilan, parang diwata. Sa totoo lang, hindi ko naman siya gaanong kilala. Pero may mga kwento-kwento na noon patungkol sa kanya, mga bulong ng mga matatanda na may kakaiba daw kay Lina. Pero dahil hindi siya lumalapit o nakikisalamuha ng madalas, iniisip lang namin na mahiyain siya. Hanggang sa may nangyari noong isang gabi na hindi ko makakalimutan. Noong gabing iyon, madilim ang kalangitan. Hindi naman kabilugan ng buwan, pero may mga anino sa paligid ng mga punong nakapalibot sa baryo. Nakatira kami malapit sa bukirin, at tuwing gabi, naririnig ko ang tunog ng mga kuliglig at huni ng mga ibon. Pero kakaiba ang gabing iyon. Tahimik. Mas tahimik kaysa dati. Ramdam ko ang bigat ng hangin, parang may nag-aabang. Nagising ako nang magising si Itay. May nawala daw na kambing mula sa kulungan namin. Narinig niya ang kakaibang kaluskos mula sa labas ng bahay, parang may nilalang na sumasalakay sa mga hayop namin. Agad siyang nagbihis at sinabing samahan ko siya para hanapin ang nawawalang kambing. Dala-dala namin ang mga lampara habang sinusundan ang bakas ng mga paa sa madilim na daan. Narating namin ang gilid ng bukid at doon nagsimula ang kakaibang tanawin. May bakas ng dugo sa lupa, patuloy hanggang sa malapit na bahay ni Lina. Parang may hinatak na hayop papunta sa direksyon ng kanyang kubo. Ramdam ko ang kaba sa dibdib ko pero hindi ako nagsalita. Sinundan lang namin ang dugo, umaasang hindi masyadong malala ang nangyari sa kambing. Habang papalapit kami sa kubo ni Lina, mas lumalakas ang kabog ng dibdib ko. Tahimik ang paligid, pero may narinig akong kakaibang tunog mula sa loob ng kubo, parang may ngumunguya. Nagkatinginan kami ni Itay, parehas naming narinig yon. Kinabahan ako, pero si Itay, tila naiinis, kumatok sa pinto. "Walang hiya. Baka andito ang kambing natin," bulong niya sa akin. Baka raw may kumuha nito nang hindi namin nalalaman. Walang sumagot mula sa loob ng kubo. Inulit ni Itay ang katok, mas malakas ngayon. "Lina, andyan ka ba? Lina!" Nang walang tugon, dahan-dahang itinulak ni Itay ang pinto. Pagsilip namin sa loob, ang ilaw mula sa lampara ay tumama sa isang eksenang hindi ko makakalimutan habang buhay.
Nandoon si Lina, nakaluhod sa sahig. Sa harap niya, ang nawawalang kambing o ang natira rito. Kinakain niya ang hilaw na karne ng kambing, duguan ang bibig, ang mga kamay niya ay balot din ng dugo. Nakahinto ang buong katawan ko sa takot habang pinapanood ko siya. Pero ang mas nakakakilabot, ang mga mata niya. Hindi na siya si Lina na kilala namin. Ang mga mata niya ay matalim, dilat na dilat, parang mata ng mabangis na hayop. Parang hindi siya tao. Hawak ko ang lampara at narinig ko ang mabilis na tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung tatakbo ako o sisigaw. Pero bago pa man kami makagalaw ni Itay, tumingin siya sa amin. Mabilis, parang alam niyang nandoon kami kahit tahimik lang kaming nakatayo. Pagtingin niya sa amin, bumangon siya mula sa pagkakaupo, pero hindi tulad ng normal na pagbangon ng tao. Para siyang hayop na tumatayo ng paunti-unti, ngunit may kakaibang liksi. Hindi siya nagsalita. Hindi siya nagtanong. Tinitigan lang niya kami ng ilang segundo na para bang nanunuya, alam niyang natakot kami. At bigla, sa hindi ko inaasahang bilis, tumakbo siya palabas ng pinto. Hindi ko na nakita ng malinaw pero parang lumipad siya. Hindi ko maipaliwanag. Para bang sumanib sa kanya ang hangin at naglaho siya sa dilim ng gabi. Sa pagkagulat, hindi kami agad nakagalaw ni Itay. Tumakbo kami pabalik ng bahay at kinabukasan, kinuwento namin sa mga kapitbahay ang nakita namin. Hindi kami pinaniwalaan ng marami. Sabi nila, baka nawala lang sa isip namin o baka gutom lang si Lina. Pero kami ni Itay, alam naming may kakaiba. Alam naming hindi normal ang nakita namin. Lumipas ang mga araw at bigla na lang nawala si Lina. Hindi na siya nakita ng mga tao sa baryo. Nagtanong-tanong ang mga tao, pero parang naglaho siya sa tanawin, kasama ang lahat ng kwento at bulong tungkol sa kanya. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin ang gabing iyon. Totoo ba ang nakita namin? O naisip lang namin yon dahil sa takot? Pero tuwing naririnig ko ang tunog ng kaluskos tuwing gabi, hindi ko maiwasang maalala ang mga mata ni Lina, mga matang parang hindi na sa isang tao.